How how many years your siblings? Three? Your brother and sister or five? You're the younger. Youngest. Your mom's side. Oh,
This is just a hidden function on your car. There are many functions like this in your car.
you have many.
See that ledge under the steering wheel?
So all of
Hi po, magandang umaga. Kumusta na po kayo?
I see sister.
Matagal-tagal din yung panahon ano, na hindi kami nagsama ni Bangis sa aming vlog.
Sister. Woman.
So ngayon, bago ako pumasok sa trabaho, eto, nakapag-jogging na ako.
Tapos ako siya nagsumpok
<clears throat> Nakita niyo yung uh, kanina daanan na maputik.
So they are
Ano? Nilagyan ko ng ano, yung tulay kasi maputik nga dun sa kabila. Kasi hinahakot ko yung lupa doon kasi yung may naghukay doon. Tapos hiningi ko yung panambak. So tinambak ko doon sa ano, uh, pinaplano kong daanan sa susunod.
why?
Pero hindi pa ngayon guys kasi busy pa, may ginagawa pa ako doon sa April Heights, yung apartment doon.
Mark accident?
Uh, uh, ako matapos. So then, sunod-sunod yung project ko ngayon.
Kasi
At <clears throat> huwag kang mag-alala, papakita ko kung paano yung ginagawa ko.
I'm so sorry.
Pero hindi ko mai-detail ngayon guys kasi nga nahihirapan ako dun sa camera.
But right now you're not talking to them anymore.
Wala akong cameraman. Si Bangis, kumusta Bangis? Ano sabi mo?
Do you want to up on the time?
Salamat ako kay Jesus kasi sa edad kong fifty-seven, uh, nakakapag-jogging pa ako. Sunod guys, papakita ko yung <laughs> ginagawa ko every morning.
I'm happy that you have partner right now.
Maliit lang yung space na pwede kang mag-jogging. Habang nagluluto ka, pwede kang mag-jogging.
And if you are successful,
So, yun ang susunod na papakita ko sa inyo.
you'll be together with Sana.
Dito sa kusina mismo, pwede ka na mag-workout habang nagluluto ka.
Why? What happened?
Now, uh, ang sarap ng pakiramdam, ano? Uh, medyo nawala yung mga sakit ng katawan nga kasi nga may jogging tayo every morning.
What happened? Not all. Remember, I'm a woman.
Binago ko na yung ano, uh, ang tawag nito, routine ko ngayon.
Remember, not all.
Dati hindi ako nagjo-jogging kasi nga uh, parang ano, uh, tinatamad ako, pero hindi pwede eh.
In, in your experience, experience, I wait. I'm so sorry that all women.
Kasi um, tumatanda tayo na tumatanda, kailangan yung katawan mo, i-active mo siya.
No. No. I'm so sorry for your experience that in your mind all women is same, but not all.
Parang ibabalik mo sa dati, pero hindi biglaan. So, unti-unti lang yon, step by step.
Because not all women is the same attitude and at the same time, same heart
Kailangan yung mga jogging mo may oras.
and mindset.
Yung jogging mo, magsisimula ka sa mababang oras hanggang sa tumaas na pataas na pataas na pataas.
How long did you uh how long you and the woman get um relationship together?
Yung pahaba ng pahaba yung oras mo para mag-jogging. Pero hindi ko sinabing jogging na mabilis na takbo. Stationary jogging yun guys.
Una, yung ano lang, brisk walking. Tapos, sa uh, next week, stationary jogging.
Sinap, Sinap, hello.
Tapos, next week, pwede ka nang ano,
I'm good, Sinap.
tumakbo ka ng mabagal.
Sinap, do you have uh um free vote?
Mabagal lang. Pero huwag kang magpapainit kasi baka ma-heat stroke ka.
Can you vote me?
At palagi kang may dalang tubig na malamig para kung halimbawa sumakit yung batok mo, yung balikat mo, babasahin mo ng tubig na malamig.
Universal change. Paano ko?
Hoy! Bangis, ikaw naman?
twelve years.
Ano tayo?
Anong masabi? Walang masabi, palagi ka naman ano.
So when did you broke up?
Ano tayo?
Pero pag nagalit ka, ang dami mong sinasabi ah. Nagalit ka sa akin.
Ano man?
Either way. Uy!
Oh, you're you're very strong.
Salita ka na.
Hello guys.
Right? You're very strong.
Konting energy ba?
Three months, right? Three months or six months?
May nakay.
Ano?
<clears throat> Eh!
Three months, right?
Ganda ng ano oh. Ganda ng view.
Yung view natin ah.
Mm.
Baby Jean.
Dapat dun sa ano, lumabas tayo.
<clears throat> Hindi na. Dito pa lang. Dito pa lang. Okay na dito. Sunod na naman.
Oh, three months something.
Ulitin natin pa paano.
Wow,
Intro.
Hindi, uh, sayang din eh.
but you're very strong.
Mag-intro tayo ng maganda, hindi yung ganyan.
You're just like your money is chum, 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 chum.
Kasi pan, ano, first vlog natin.
First vlog? Hindi, oy. Ano lang to?
Ngayon ba,
Ah, eight
Vlog-vlog sa
mag-intro tayo.
months.
kusina to eh.
It, but it, eight months is
Mag-intro tayo ng maganda.
Ha?
eight months.
Mag-intro tayo ng maganda.
Okay, yeah.
Anong intro?
Eight months, but, but still, you're very strong. You're
Ah?
Ano na?
almost one M.
Anong intro gani?
Yung masaya ba?
Me, my eight months.
Masaya eh. Masaya ka naman ah.
Maybe I just like two hundred K.
Ano bang kinukutkot mo dyan sa cellphone mo? Ah, naglalaro ka ng Candy Crush.
Look, I am, look, oh, I am two years.
Hmm. Yung, yung dati mong cellphone, ilan na yung ano mo doon?
But my receiving is six seven four.
Level mo? five thousand? Ilan?
Ano, two thousand na yata yun.
Hindi ah, mabot ka ng five thousand.
Okay.
Le- level, ano yun, tawag doon? Level five thousand?
I am almost strong because I one.
Ngayon, karon hindi na po pwede yung cellphone mo, sayang no?
What happened on your, what happened on the one?
<clears throat> Yung ano, yung nilalaro mo, no, level ka na ngayon. Bago lang yan, di ba? Last week mo lang inumpisahan.
Arman.
Hmm.
Anong level ka na?
three ninety.
three hundred ninety na? One week ka pa lang? One week ka pa lang naglalaro, three hundred ninety na?
Oh, really? Do you vote mo? Thank you so much. Thank you so much, Senap.
Ipagpalagay natin within one week, three hundred.
After, after, kailangan ko pa na sa
Pagpalagay natin isang buwan. Hindi ah, two weeks ka na yata naglalaro niyan.
Sa, sa gawas na siguro.
Kailan lang ito binili?
Ah, one week, oh. three hundred ka muna lang.
Spend one hundred K.
Tapos, within one month, di four, four weeks. three hundred. Di, na, three hundred, three hundred, three hundred. Mahina ko sa mata. <laughs> nine hundred. one thousand two hundred
Four hundred K in U S dollar.
Tapos ka na kumain?
level ka pag uh, nag-straight ka.
You know how much is that?
Ha?
Tapos ka na kumain?
Tapos na.
Siguraduhin natin yung ano, baon mo.
Ha?
Baon mo.
Baon? Mamaya na, magkatabi tayo dito eh. Buo, buo pa rin yung muscle ko sa dibdib na.
Yeah.
Gumagalaw pa rin ba?
Dati nung bata-bata pa ako, dito ako nabighani sa akin eh.
Yeah, too much is this.
Yung ganyan-ganyan, no?
You know that that, that one is
Ayan, no?
Hindi mo nakita yan ah.
I only pay my tuition in the
Makikita mo yan. Pero hindi naman pwedeng palakihin yan masyado kasi ma-maintenance yung vitamins. Kasi mag-vitamins ka, ay, hindi na.
only paid tuition.
Tapos magkukonsume ka ng oras.
Too much dollar.
<clears throat> Puti na yung buhok natin. Hello guys, yung mga hindi pa ano po nakakilala sa amin, ito si Bangis sa aming YouTube channel.
Tyler, hi.
Naka ako naman si Galing.
Love.
So, ang nakalagay dun sa YouTube namin, namin ay Bangis sa Galing. Pero na, namali kasi ako, dapat Bangis at Galing dapat.
Sena, what are you talking about?
Kaso nga lang, Bangis sa Galing naman ang nilagay. Hindi ko na mabago yun.
What are you talking about, Sena?
So, yun na, pinatuloy na namin.
Don't, don't, hi, Oy. Don't tell that one.
Uh, kasi nga, kaya siya bangis. Kasi nga, nagagalit siya, mabangis talaga siya eh. Ako naman, mabangis siya, galing manuntok.
Yeah.
Ako naman, magaling umilag. Yan. Kaya ganun nga yun. Okay guys, maraming salamat sa inyo. Uh, yung walang sawang pagtangkilik sa aming mga vlog.
Is that me? No, I'm not.
Matagal kaming huminto, no?
I'm twenty-four.
Kasi meron kaming mga ibang ginawa.
My birthday this coming twenty, uh, December.
O, hindi kami masyadong
I'm going to be
Good
nakapag...
twenty-five this coming December.
morning everyone.
Ah, Sena?
Puta, wala nang magawa si Galing kaya ano, nagbablog-vlog.
What is Istanbul, Sena?
Kakape lang namin. Katapos magkape tapos nangapit bahay dun sa anak namin.
No. Hmm.
Pangit nga to, hindi tayo nakapaghilamos eh.
December twenty-nine.
Hindi nga, maganda naman ah. Okay nga yan eh, natural.
Hindi nakapag ano.
Hmm.
Me, let me guess, how old are you?
Wala na yan na tinabi yung camera dito.
Let me guess, how old are you?
Napakita niya lang yung kanyang muscle.
What if I I guess it?
Hindi na pa.
Hmm.
Pangit nga to. Ayusin lang natin to.
I try to guess how old are you.
Hindi, okay nga. Mas maganda yung pangit eh. May maraming manonood. Kasi maganda-ganda yun, wala nanonood yan eh. Maraming magaganda na eh.
No. What? No, no.
Yung pangit naman.
What if I
Ah, wala ng kape.
Ano yung nabasag na, ano,
what if I guess your real age?
Yung isa, yung pula.
ang laki ng baso ni Bangis guys. Oh, grabe.
Oh, the lights.
Kasi, ito mapuno.
Mahilig sa kape.
Thank you.
Yung, yung kape na, ano, na, na blanca, yung twin.
Thank you so much, Shana.
Ito, ito isang ganito niya. So, yung, siguro yung apat na kape, kulang niya maghapon.
Do you want me to guess?
Kulang. Kulang, no? Kasi mamaya pag naubos niya ito, magkakape na naman. So, ilan maubos mo? Siguro mga sampung pack sa maghapon. Grabe ka eh. Ha?
Iba pa yung sigarilyo.
Try
Oh, marami naman. Buti na lang guys, wala akong bisyo na magsigarilyo. Siya lang yung naninigarilyo.
forty-one, forty-two, forty-three.
Kaya mapapansin nyo, humihit-hit siya minsan sa vlog niya.
In that forty-one, forty-two. I will pick one.
<clears throat> Hmm.
Ay,
Pangit mo.
What? Ay, no, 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 no.
hindi pa tapos yung kusina namin.
I think you're thirty-nine.
So,
Hindi to kusina. Bahay ito ni ate.
bahay-bahay ng panganay namin pala to.
thirty-nine, right?
Hindi pa tapos, guys. Kasi busy pa nga ako sa ibang trabaho.
thirty-nine?
<clears throat>
Not thirty-nine. Oh, thirty-three.
Bakit ko lang yung camera.
Oh. Ay.
thirty-three.
Hindi na ah. Hindi kita doon.
Yung kaldero, pinapakita mo.
Thank you so much, Jenna.
Okay, bye-bye po. Maraming salamat kasi pupunta na ako sa ano, uh, Evil Heights.
twenty-nine.
Upload ko na to ngayon tapos uh,
twenty-nine.
Ah,
pangit ba? Ang ganda ka naman, oh. Tapos Ginoo, hindi na kailangan na pagandahin pa yan. Maganda ka na talaga.
huwag mo i-upload. Doon ka
twenty-nine,
Mas maganda be
na lang mag-upload.
right?
natural.
Huwag na lang yan dyan. Pangit.
Ha?
Doon ka na lang mag-upload.
Bye-bye po. Good luck. Bye-bye ka na.
Bye po.
Good. Anong pangit?
Lower, uh, lower twenty-nine or upper twenty-nine?
Maganda nga eh. Nakapangitan po kayo? Sabi niyo, comment nyo nga po kung pangit talaga siya. Tingnan natin. Sabi niya pangit daw eh. Okay, salamat. Good luck. God bless us all.
twenty-seven.